So what's up? Magandang hapon po sa inyo mga kamamay. Andito ulit ako upang mag-share na naman ng mga tips tungkol sa isang usapin. Okay, paano nyo ba malalaman na ang inyong mister, ang inyong mga jowa is tumikim ng ibang tahong? Okay, o tumikim ng ibang babae bago umuwi ng bahay. Okay, sigurado ako na marami yung uh, makaka-relate dito, marami yung uh, uh, siguradong makaka-adapt nito. So, uh, malay nyo itong video ito is makatulong sa inyo upang madali nyong malaman kung ang inyong bang mga mister, ang, ang inyong bang mga jowa is tumikim ng ibang tahong bago umuwi ng bahay. Kaya mga kamamay, tapusin nyo ang video ito at magbibigay ako ng uh, anim. Okay? Anim na sign kung papaano nyo malalaman na ang inyong mga mister ay tumikim ng ibang tahong. So wag na natin patagalin, simulan na natin. So number one, pag uwi nila ng bahay, wala munang usap-usap, diretso sa C R at maliligo. Kapag kaganyan ang inyong mga mister, diretso agad sa, ba, sa banyo, sa C R, at nanligo ka agad, hindi man lang kayo kinamusta, hindi man lang kayo kinausap, hindi man lang tumingin sa inyo sa inyong mga mata at dumiretso agad sa banyo at nanligo. I'm sure and I'm positively sure na nambabae ang mga yan. Bakit po? Kasi po, ayaw nila na maamoy nyo sila kapag, ah, kapag ka sila is nambabae, kasi meron silang aroma na po pwede nilang makuha yung scent o yung amoy ng babae kapag ka umuwi sila ng bahay. Kasi kapag ka magkayakap sila, magkatabi sila, pwede niyang makuha yung amoy ng babae, especially yung pamango nito. Okay? At pag yun is naamoy ng mga babae o naamoy ng asawa o ng jowa nila, o naamoy nyo, okay? Kapag ka naamoy nyo yun, masasabi nyo na iba ang amoy nito. Kasi ang uh, inyong mga asawa, ang inyong mga jowa, alam nyo at pamilyar kayo, mga kamamay, sa amoy nila. Alam nila kung ano yung pamango nilang ginagamit, alam, alam nyo kung ano yung kanilang uh, cologne na ginagamit. Kaya kapag ka kayo is nakaamoy ng something nakakaiba sa kanya pag uwi ng bahay, alam nyo na kamamay, meron siyang babae o meron siyang ibang tahong na kinain bago umuwi ng bahay. So paano ang gagawin nyo kapag kaganyan? Ganito po mga kamamay, pag uwi nila, pagpasok agad nila ng bahay at kutob nyo na. Okay, alam nyo yan eh mga babae, kutob nyo yan. Kapag ka, minsan nalilate sila ng uwi. Pagka na, na, naramdaman nyo yan, ang gawin nyo, pagpasok, pagbukas ng pinto, yakapin nyo kaagad sila.
Okay? Yakapin nyo kaagad sila and ipakita nyo na nami-miss nyo sila or na-miss nyo sila. Yakapin nyo kaagad at sabay nyong amoyin. Doon kayo magkakaroon ng pagkakataon na maamoy ang damit niya, maamoy siya. At pagka naamoy nyo yung kakaibang sweet cologne, okay? O ibang pamango na parang pambabae. Kasi hindi naman po pwedeng maamoy nyo is uh, ibang cologne na panlalaki. Kasi hindi pwedeng manlalaki yan. So, kaya maamoy nyo dyan is yung mga sweet candy na pamango. Okay? Sweet candy na pamango na, na galing sa ibang babae. Kapag ka naamoy nyo yon, sign yan, mga kamamay, na kumain ng ibang tahong ang inyong mister bago umuwi ng bahay. Okay? So, pangalawa, hinding-hindi nila mabitawan ang kanilang cellphone. Okay? Kung dati-rati naman, nakikita nyo yung cellphone niya, nakapatong lang dyan, pahara-hara lang sa tabi, hindi man lang niya hinahawakan. Okay? So, uh, mawala man yan dyan, may makakuha mang iba, wala siyang pakialam. Pero ngayon, mga kamamay, lagi niyang hawak at hindi niya maalis-alis sa kanyang tabi yung kanyang cellphone. Okay? So, isa yung sign ng inyong mga uh, jowa, ang inyong mga asawa ay merong something, okay, na babae na kinakausap. And else, ito pa, kapag ka laging may tumatawag sa kanya at lagi niyang kinakancel yung tawag, so mag-isip kayo. At the same thing, pag may tumawag at sinagot niya, lumalayo siya. Okay? Kapag ka ganyan po yung pinapakita ng inyong mga jowa o ng inyong mga asawa, positively sure, meron niyang ibang babae. Okay? Kaya mga, ka, mga kamamay, always check their phones pagdating nila. Okay? Isa-isahin nyo. And ito pa, mga kamamay, lagi niyang pinapalitan ng passwords ng cellphone niya. Okay? Nakakaduda, di ba? So, diyan pa lang magdududa na kayo na bakit niya papalitan yung passwords, bakit niya papalitan yung uh, locks ng cellphones kung wala naman siyang itinatago. Okay? So, number three, hindi po agad tumigas ang kanilang pipino. Okay, ito yung konting tip sa inyo mga girls. Okay? So pagdating na pagdating nila ng bahay, okay, at the same night, yayain nyo silang makipag-clap-clapan. Or yayain nyo silang uh, makapag-loving-loving. Uh, Okay? Dito nyo mapapatunayan o mapapansin na talagang uh, kumain niya ng ibang tahong bago umuwi ng bahay kapag ka nagganon kayo. Tapos ang tagal tumigas ng kanilang pipino or tumigas man pero hindi na siya ganong katigas. Okay? Nung uh, talagang uh, nasa climax part. Alam niyo yan eh. Alam niyo yung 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 talagang uh, pinaka-maximum na tigas ng pipino compare doon sa uh, matigas pero hindi naman siya sobrang tigas na talagang wala sa maximum. Alam niyo yan. Okay? Tapos pag tumigas yan, yung pipino nila, kaunting uh, minuto lang, Bumabalik na ulit, lumiliit na ulit. So dyan pa lang mga kamamay, mapapansin nyo na na talagang dumaan muna siya or may inararo siyang ibang babae. Kaya dyan pa lang kapag niyaya nyo siya at uh, hindi ganun katigas ang pipino, so mag-isip na kayo mga kamamay, isa yung sign na merong ibang inararo ang inyong mga mister bago umuwi ng bahay. Number four mga kamamay, so yung mga red markings at mga kalmot, okay? Isa rin yung sign upang masabi nyo na talagang merong ibang tahong na kinain ng inyong mga mister bago umuwi ng bahay. Mapapansin nyo may mga kiss mark yung naiwan sa kung saang part ng kanyang katawan at mapapansin nyo kaagad dyan. At the same thing, dito sa kuhilyo, baka meron diyang uh, lipstick na naiwan dito kaya sa likurang bahagi ng kanyang damit, mapapansin nyo kaagad dyan. At the same thing, ito, okay, ito talagang uh, magandang pruweba to. Yung mga kalmot sa likod na hindi naman abot ng kanyang kamay para, okay, kamutin. So makikita nyo yan mga kamamay, yan yung mga signs talaga na merong ibang inararo ang inyong mga mister bago umuwi ng bahay. Or else kahit kinabukasan nyo na lang tingnan, baka kasi mamaya, okay, magduda or mag-away pa kayo niyan dahil sa makulit ka. Okay, so kinabukasan pwede mo yang uh, tingnan. Or else ganito, magpasimple ka ng ganito. Uh, pwedeng mag-offer ka ng massage, okay, at the same night or kinabukasan, sabihin mo sa kanya, uh, mahal, baka naman na uh, napagod ka sa trabaho, baka masakit ang katawan mo, baka pwede naman kitang i-massage. Okay, para naman sa ganon, bonding na rin natin. So magkakaroon kayo ng chance na makita, okay, yung uh, likod niya, kung meron bang uh, mga markings, mga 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 remarks na naiwan. So uh, makikita nyo dyan, at pag nakita nyo na may mga kalmot ng kamay dyan na hindi kayang abutin ng kanyang uh, uh, kamay, so mag-isip kayo, meron niyang ibang babae na pinuntahan kagabi. Okay? So number five, ito nga yung sabi ko kanina, yung amoy po nila, yung pamango nila. Ito dapat talaga na palagi nyo itong ginagawa. Pagkarating nila, amuyin nyo kaagad. Okay? Diyan nyo mapapansin kung uh, sa maghapong trabaho at nagtrabaho lang talaga sila, bakit sila magpapamango pa pag uwi nila ng bahay? Or, or else bakit mag-iiba sila ng pamango na pambabae bago umuwi ng bahay? Kaya magdududa na kaagad kayo dyan eh. Okay? Kapag ka may ibang amoy kayong naamoy, kasi nga pamilyar kayo sa amoy ng inyong mga asawa, kung anong cologne, anong perfume, o anong pamango ang ginagamit nila, alam nyo na ang amoy na dapat maamoy nyo sa kanila. At kung wala naman silang ginagamit na pamango, alam nyo na yung kanilang natural uh, scent o yung kanilang amoy ng kanilang katawan, alam nyo na po yun. At uh, bilang isang asawa or bilang jowa, dapat sanay kayo kung ano ang dapat nyong maamoy pagdating ng inyong mga mister o ng inyong mga jowa pagdating sa bahay. Pang number six, okay? So sila po ay kaagad natutulog pagdating nila ng bahay. Nagpapahinga kaagad sila at sinasabi na napapagod sila or pagod sila sa maghapong trabaho kapag kaniyaya nyo na mag ganon kayo. Okay? Sasabihin niya, pagod siya. Sasabihin niya, wala siyang time. Okay? So sasabihin niya, bukas na lang. Okay? Kasi nga po, pagod siya dahil may inararo siyang iba. So at kung wala naman siyang uh, inararong iba, pag uwi niya ng bahay, galing trabaho, magpapahinga lang niya siguro isang oras or dalawang oras after nun. Okay, ready na ulit kayo kapag ka nakapanligo kayo parehas. Okay, mabubuhayan yan, tataas ulit ang kanyang testosterone level kung siya ay talagang nagtrabaho lang maghapon. Pero kung yan is tumanggi dahil sa pagod daw siya, dahil sa marami daw siyang ginawa, okay, siguro po pwede siyang tumanggi ng ganyan, pero ipapaliwanag niya kung bakit talaga. Okay? So, most of the time, kapag ka talaga nagtrabaho lang siya maghapon at wala naman siyang ibang ginawa o ibang pinuntahan o ibang inararo, possible, okay, makikipaglabing-labing yan sa'yo. Okay? So at kung hindi nga ganon, madali siyang natulog, nagpahinga kagad sila, at pag siya is natulog, nakatalikod sa'yo, okay, positively sure, nang araro pa siya bago umuwi. Okay? Sana makatulong yung ilang mga tips na yan upang malaman nyo kaagad kung talaga bang umuwi ng bahay o nag-araro muna bago umuwi ng bahay. Lagi nyo tatandaan mga kamamay, huwag muna lagi nyong aakusahan ng inyong mga asawa, okay, kung kayo is walang sapat na ebidensya. Baka kasi mamaya mabaligtad pa yung sitwasyon na kesyo ganito, ang dami mong reklamo, ang dami mong nakikita, ang dami mong nasisilip, yung pala naman wala kang sapat na ebidensya. Okay? So maghanap ka kaagad, hanapin mo lahat ng mga signs na ibinigay ko para sa ganon is talagang mapatotohanan mo na totoo talaga ang hinala mo. Kasi baka mamaya yan pa yung maging uh, source o cause ng inyong pag-aaway, lalo-lalo na sa inyong mag-asawa. Okay? So sana makatulong ang simpleng video ito upang malaman nyo kung talagang nang araro pa ang inyong mga asawa bago umuwi ng bahay. For more video and tips tungkol sa relationship at buhay pag-ibig, don't forget to click the subscribe button, notification bell. Hanggang sa muli mga kamamay, see you for our next vlog. Bye-bye!